Ang dapat sambahin, yung lumalang. Pakinggan nyo, 1:25 ng Roma. Basa.
Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang.
Ang dapat sambahin yung lumalang eh. Eh si Maria nilalang din yun eh. She's also a created being. Creature siya eh. Hindi naman siya creator eh. Ang sinasamba po, yung creator. Pag sumamba ka sa nilalang, kasinungalingan yon. Mali sa Diyos yon. Kaya yung mga anghel, sa Biblia, bawal sambahin ang anghel. 22:8 ng Apokalipsis.
At akong si Juan, ako rinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinasabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin yan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos.
Anghel na yan, ha? Ayaw pasamba. Sasamba si Juan eh. Nagpatira pa siya. Huwag mong gawin yan. Ako rin ay alipin, kagaya mo. Sa Diyos ka sumamba. Sabi nung anghel. Masama po yan. Hindi ka maliligtas pag sumamba ka sa anghel. 2 ng Kolosas.
Sino man ay huwag manakawan ng gantimpala sa inyo sa pamamagitan ng kusang pagpapakababa at pagsamba sa mga anghel.
Tanyo, pag sumamba ka sa anghel, mananakawan ka ng gantimpala. Eh kung yung anghel bawal sambahin, si Maria pa. Eh tao lang naman si Maria, di naman anghel. Tanyo, ano sabi ng Biblia? Deuteronomio 5:7 hanggang 9.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan, na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos.
Nagseselos ang Diyos eh. Eh, biro mo naman, siya gumawa sa'yo, tapos lumuhod ka sa iba. Ay, hindi naman ika, hindi naman pinapasinasamba. Yun ika, pinapatungkol naman namin sa Diyos. Yun daw ginagawa nila sa rebulto, pinapatungkol sa Diyos. Eh, ganito naman halimbawa ko. Halimbawa, ito, lalaki, asawa mo. Ah. Eh, babae naman ikaw. Eh, yun ang asawa mo. Eh, hahalikan mo yung ibang lalaki, yayakapin mo. Huwag ka magagalit, ha? Patungkol naman sa iyo to eh. Payag ka.
Hindi payag ang Diyos doon. Papatungkol mo sa Kanya, eh, kahoy itong niluluhuran mo, niyayakap mo. Di ba? O, nyo ha?
Ang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan.
Anong ginawa?
At pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira.
What did they do?
Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang, na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa.
Ano, mga kapatid, di ba kayo kinikilabutan, no? Pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng katulad ng larawan ng tao na nasisira. Ha? Sabi ng Diyos, huwag kang gagawa ng larawang inanyuan. Sabi ng Diyos. Tama? Anong larawan ang bawal gawin? Ng anumang wangis na nasa langit o nasa lupa o nasa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila. Huwag mong paglilingkuran sila sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin. Luluhod ka ba ron as against what God has said? Eh ano ba, batayan ko? Biblia! Huwag kang gagawa! Paggawa pa lang, bawal na. Ano ba ibig sabihin ng huwag? I speak out of faith, not to humiliate or to make an object of ridicule to anyone. Sinasabi ko dahil nababasa ko sa Biblia. Alisin mo ang Biblia, wala na akong sasabihin. Pero samantalang nariyan ang Biblia, basa! Pakinggan nyo. Lagay nyo sa screen. Jeremias! Ano ang sabi ni Jeremias?
Na nangagsasabi sa kahoy, "Ikaw ay aking ama."
Tamo, di ang tatay niya kahoy. Ang nakakapagtaka, ang tatay niya kahoy. Eh ano nanay niya? Tuloy ang basa.
At sa bato, "Iyong ipinanganak ako."
Biro mo yun? Anong conjugal ang nangyari ron? Conjugal relationship?
Deuteronomio 5:7 hanggang 9.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan, na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa.
O, o,
Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos.
Nagseselos ang Diyos eh. Eh, biro mo, ano naman, siya gumawa sa'yo, tapos lumuhod ka sa iba. Ay, hindi naman ika, hindi naman pinapasinasamba. Yun ika, pinapatungkol naman namin sa Diyos. Yun daw ginagawa nila sa rebulto, pinapatungkol sa Diyos. Eh, ganito naman halimbawa ko. Halimbawa, eto, lalaki, asawa mo. Ah. Eh, babae naman ikaw. Eh, yun ang asawa mo. Eh, hahalikan mo yung ibang lalaki, yayakapin mo. Huwag ka magagalit, ah. Patungkol naman sa iyo to eh. Payag ka. Hindi payag ang Diyos doon. Papatungkol mo sa kanya, eh. Kahoy itong niluluhuran mo, niyayakap mo. Di ba? O, tignan nyo ha. Merong isang rebulto, kahoy. Eh, pupunasan mo. Eh, uubo-ubo yung nauna, eh may nakapila, susunod siya. Baka may TV, no? Sabi nung susunod, eh, ikaw ang Diyos. Eh, ikaw ang Diyos. Di ka kaya magselos? Biro mo, paa ng may paa hinahalikan mo, hindi yung kanya. Ha? Kay Baal ka nagsusulit. O, tanyo. Kaya yan, alam nyo mga kababayan, kahit ano pang pangangatwiran ang gawin, mali. Mali. Basa, Jeremias 2:27.
Na nangagsasabi sa kahoy, "Ikaw ay aking ama."
Papa Jesus. Oh. Sabi niya sa kahoy, Papa Jesus. Siya ang ama. O tapos,
Sa bato, "Iyong ipinanganak ako."
di, ang nanganak pala sa kanya ay bato, di Mama Mary naman. Biro mo naman, paano naman nangyari yan ng mama mo? Bato yan eh. Tao ka, ba't ka naging anak ng bato? At ang kakatuwa, yun naman tatay mo, kahoy. Paano kaya nag-mate yung kahoy at bato at ikaw ang ipinanganak? O, tanyo. Kaya ano sabi ng Biblia? Pakinggan nyo sa Habakuk 2:18.
Anong napapakinabang ng larawang inanyuan, na yaoy inanyuan ng manggagawa niyaon, ng binubong larawan na tagapagturo ng mga kasinungalingan, na tinitiwalaan ng nag-aanyo sa kanya?
Oh.